Kami ang in charge sa pagpapautang sa mga negosyo classified as micro, small, and medium enterprises.
Sino ang pwedeng umutang sa S B Corp? Baka naman isipin nila, oh, dahil may nail art salon, yun ang pwede umutang. What if ang negosyo niya, nagbebenta siya ng isda, nagbebenta siya ng cake sa bahay, nagbe-bake?
Lahat ng negosyo, basta meron siyang valid registration or business registration with the D T I or even sa barangay level, sa Securities and Exchange Commission, and then may valid business permit, meaning legal ang operation niya. At existing yung negosyo, pwedeng makautang dito sa ating programa.
Mm. So technically, dapat rehistrado.
Yes.
Kahit recognized sa barangay.
Yes.
Dapat nagbabayad ng buwis.
Yes.
Oo, anong hinihingi niyong requirements?
Actually, uh, konti lang yung requirements namin, no? We require the D T I registration kung ikaw ay sole proprietorship, S E C registration kapag corporation, and then clearance from the barangay for the lower loan amount that binibigay namin. And for a higher loan amount, we require na the business permit from the L G U. And of course, kailangan din namin ng valid I D of the owner for us to check na talagang existing nga itong tao na to or owner of the business. And then, other requirements as, as yung, uh, kasi digital ano na ngayon, no, um, technology, wherein yung process of the loan, remit it online na do sa account ng owner. So we need a copy of the bank account. And of course, uh, kailangan may mga photos din para for us to check, uh, existing ba itong mga negosyo na to.
Mm-mm. Pinupuntahan niyo ba yung negosyo?
Ah, depende. Kung maliit na amount lang, we, we validate via virtual interview. Mm. Pero kapag higher na yung requirement, pupunta na yung mga tao namin just to check, ah, meron naman palang negosyo ito. Simple lang, basta ma-confirm namin na may operation yung negosyo, okay, maliit lang yung operation or malaki yung nego- operation, okay na yun, pwede nang maka-access ng loan.